Awitan lang kita. Taga saan ka? Eh, taga saan ka?
Doon lang kita.
Ha?
Doon lang.
Ah, dyan lang. Hindi pa dumating ang kasama mo, awitan na siya. Para to sa'yo, Chantal. Kaya lang sobrang ganda, ganda mga mata mo ba? Ah, at saka mataas pang ilong mo. <laughs> Para to sa'yo. I can tell by your eyes to the problem, been crying forever. Wow! Ay, saan ka to?
<laughs> No, no, no.
Ginagawa mo.
Ay, sorry ma'am. May tao pala. Kala ko walang tao. Okay lang kayo po dito, ma'am. Ha? Okay lang, baka magalit, may magalit sa akin. Okay lang. Kasi kanina pa siya malaglag, sakit ng katawan ko. Naglakad ako dito ba? Kira ko po dito. Baka magalit, may magalit sa akin.
Nope.
Baka magalit ang jowa mo.
Wala akong jowa.
Ah, magtanong kasi lang, may tatanong lang ako ba? Bakit ang sobrang ganda mo? Huh? Bakit ang sobrang ganda mo? Ah, lang. Eh, baka mga magulang mo sobrang maganda din. Siguro mga magulang mo maganda din. Tulad sa iyo ba? Ah. Ma'am, okay lang ma'am, okay lang ma'am. May dala akong gitara ma'am. Okay lang, awitan lang kita ma'am. Kahit wala itong bayad. Okay lang, Upo ko dyan, awitan lang kita.
Really, nigga?
Ha? Totoo? Wow! Pwede ako makilala sa'yo, ma'am? Pwede ako makilala. Ano pa, anong name? Kahit maduman kami, magkamay ako sa'yo. Anong pangalan mo? Okay lang, okay lang. Hmm?
Chantal.
Chantal?
Chantal.
Ah, Chantal. Ganda ng name mo. Rajin po. Rajin ng buhay mo. <laughs> Ah, joke lang. Awitan lang kita. Taga saan ka? Eh, taga saan ka?
Doon lang kita.
Ha?
Doon lang.
Ah, dyan lang. Hindi pa dumating ang kasama mo, awitan na siya. Para to sa'yo, Chantal. Kaya lang sobrang ganda, ganda mga mata mo ba? Ah, at saka mataas pang ilong mo. <laughs> Para to sa'yo.
I can tell by your eyes to the problem, been crying forever. Ay, sa to? On the stars in the skies don't mean nothing to you where are mirror. I don't wanna
Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama
talk about it, how you broke my heart. If I stayed here just a little bit longer, if I still want to listen to my heart, oh my heart. If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black in the night, and the
Kung may taong dapat na mahalin ay walang
stars in the skies don't mean nothing to you, there are mirrors. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I see you want to listen to my heart, oh my heart.
I need somebody who can love me at my worst. No.
I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I still want to listen to my heart.
Oh, my heart, to my heart, oh my heart. Ah, ayan na. Parang masaya ka na, ha? Masaya rin ako dahil nakita na kita, ba? <laughs> Ano? Anong ulit ng ano? Chantal? Ah, bagay sa'yo. Ah, dahil magandang boses, magandang ngalan mo, saka maganda ka. Salamat sa time, ma'am. Dahil binigyan mo ko ng time, may bigay ko sa'yo, saglit lang ha. May bigay ko sa'yo, saglit. Saglit, may bigyan tayo ng ano ba? Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na at
Ano, paalam na ko ha. Bye. Ingat ka dyan.
Na ang tulad mo.
Awitan lang kita. Huwag magtaka kung ako ay di na maghintay ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y bibigay kahit di mo man pinapansin.